Bells jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey! Hi! Namamasko po!
Ba't ang aga-aga mo nangangaroling? Eh, ang tagal pa ng Pasko.
Bakit ba? Advance Merry Christmas!
Advance patawad! O, ano na naman?
At ngayon, nandyan ka na, di mapaliwanag ang nadarama. Handa ako sa walang hanggan, di paasahin, di ka sasaktan. Ba't kinikilig yung nanonood?
Lalambingin ka't aalagaan.
Anak, alis lang ako ah. Bibili lang ako ng pagkain. Ah, sige po, Nay. Ikaw muna magbantay sa kapatid mo ah. Bye, anak. Ah! Bunso, huwag kang umiyak. Eh, meron ako ano dito. Meron ako airplane, no? Mama! Mama!
Few moments later.
Anong gagawin ko? Ma, si Bunso ayaw tumigil! Umiiyak siya kanina pa! Ma, paano? Anong pinagsasabi mo dyan? Ang ayos-ayos ng kapatid mo, oh! <laughs> Totoo nga, ma. Di ko nga alam kung anong gagawin ko eh. Ay, anak, aalis pala ako ulit kasi may nakalimutan ako. Bye, anak! Ang mahal ng kuryente! Hoy! Magtitipid na tayo, ah! Nay, pwede mo ba ako mag-aircon? Bawal. Ang init, Nay! Oh, eto, pamaypay. Oh. Anong gagawin ko dyan, Nay? Ipukpok mo sa ulo mo.
A few moments later.
Ah, sarap ka talaga, babe. Papatayin ko yung wifi, ah. Wag, Nay! Kausap ko pa po yung boyfriend ko! Ikamamatay mo ba kung di kayo mag-usap ng jowa mo? Oo, Nay! Ikamamatay ko! <laughs> Sinasabi ko sa'yo, ah! Ikalma mo yung p*** mo. Manonood na lang ako ng TV. Ops! Bawal manood. Bakit, Nay? Bawal! Ang dami namang bawal! Bawal mag-charge. Magtitipid tayo, di ba? Ah, Nay, lobat na ako! Bawal! Eh, saan ko charge to? Try mo sa puwet mo, baka mag-charge.
Eventually.
Tao po, ito na po yung bill niyo ng kuryente. 10,000? Bakit ang laki? Nay! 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 Ay, sorry! Sa kapitbahay niyo pala yan. <laughs> Grabe, tumataba na ako. Kailangan ko na talaga mag-diet. Simula ngayon, magda-diet na ako. Gusto ko nang magka-abs. Konti na lang talaga kakainin ko. Anak, eto, kumain ka na. Ang dami naman nito, Nay. Nagda-diet po ako. Diet-diet ka pa, di ka rin naman magkakajowa. Sige, wag mo na lang ubusin. Ah, sige po, Nay. Konti na lang po kakainin ko. Isang subo lang kakainin ko.
Sarap. Siguro isang subo pa. Di naman siguro ako tataba sa isang subo. <laughs> Ba't kasi ang sarap? Last na talaga.
Few moments later.
Ito na lang naman to. Kanina puno pa lang to ah. Oh, anak, kala ko ba nagda-diet ka? <laughs> Akala ko din, Nay. Next year na lang ako magda-diet. Nay, pag dalawang plato, gutom pa ako eh. <laughs> Okay lang yan, anak. Kahit mag-diet ka, di ka pa din crush ng crush mo. <laughs> Anak! Yes, Nay? Nasaan yung kuya mo? Ah, nagbabasketball po. Ah, sige, sige. Meron pala akong biniling alcohol. Mag-disinfect ka, ah. Ah, okay po, Nay.
1 hour later.
Kapagod naman mag-basketball. Inom muna ako. Ayun. Uy, tubig ba to? Oo, kuya. Buti na lang may tubig dito. Ah, kapagod. Meron pala akong biniling alcohol. Mag-disinfect ka, ah. Kuya, wag! Ang ingay! Humanda kayo sa akin. Bakit ba ang ingay-ingay nyo? Anak! Ano nangyayari sa'yo? At dahil maraming hindi nakasagot ng full name ko, iibahin ko yung mga tanong. Salamat naman. Number 1, 2 plus 2.
Yes, may tamang sagot na ako.
Number 2, what is the powerhouse of the cell?
Ang dali naman. Makaka-perfect ako.
Number 3, ano yung pangalan ng crush ko nung elementary pa ako? Ano na naman yan? Kung nakikinig talaga kayo, alam nyo kung sino yung crush ko. Aba ma'am, akala ko bang iibahin mo yung mga tanong. Bakit may mga ganyang tanong na naman? Malamang, para makasigurado ako na nakikinig talaga kayo. Wala namang may paki kung sino naging crush mo na elementary ka, ma'am. Wala namang may alam yan eh. Ma'am, alam ko po kung sino yung crush nyo. Nakikinig po ako sa kwento mo. Buti pa si Michael, nakikinig. Di kagaya ng iba dyan. Sige, perfect ka na, Michael. Yes! Makinig din kasi kayo sa kwento ni ma'am. Number 4, sino yung pinsan ng kapatid ng lola ko na tita ng mama ko na pamangkin na ate ko? Bagsak na naman ako! Grabe, tumataba na ako. Kailangan ko na talaga mag-diet. Simula ngayon, magda-diet na ako. Gusto ko nang magka-abs. Konti na lang talaga kakainin ko. Anak, eto, kumain ka na. Ang dami naman nito, Nay. Nagda-diet po ako. Diet-diet ka pa, di ka rin naman magkakajowa. Sige, wag mo na lang ubusin. Ah, sige po, Nay. Konti na lang po kakainin ko. Isang subo lang kakainin ko. Sarap. Siguro isang subo pa. Di naman siguro ako tataba sa isang subo.
<laughs> Ba't kasi ang sarap? Last na talaga.
Few moments later.
Ba't wala na laman to? Kanina puno pa lang to ah. Oh, anak, kala ko ba nagda-diet ka? <laughs> Akala ko din, Nay. Next year na lang ako magda-diet. Naipag dalawang plato, gutom pa ako eh. <laughs> Okay lang yan, anak. Kahit mag-diet ka, di ka pa din crush ng crush mo. <laughs> Ah, Nay. Oh, ano yan, anak? Kasama ko po yung jowa ko, Nay. Jowa? Papasukin mo. Ay. Nay, sagutin ko lang po ah. Ah, hello po, tita. Ako po yung girlfriend ng anak niyo. May problema po ba? Ayaw kita sa anak ko. Ha? Bakit po, tita? Sige, bibigyan kita ng 10 milyon. Layuan mo ang anak ko. 10 milyon? Para layuan ko ang anak niyo? Ayoko po. Hindi po matatapatan niya ng pagmamahal ko sa anak niyo. Haba, choosy ka pa ah. Eto, 20 million pesos. Take it or leave it. 20 million? Akin na. Thank you, tita. Bye-bye. Uy, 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 sandali. Gusto ko lang naman gayahin yung mga nanay sa teleserye. Uy, bumalik ka. <laughs> Nay, magpapaalam sana ako. Aalis po kami ng mga barkada ko. Ah, sige anak, papayagan kita. Basta hugasan mo yung mga plato doon. Ah, sige po, Nay. Ay, salamat, tapos na. Ma, aalis na po ako, ah. Anong aalis? Ma, sabi niyo po pag hinugasan ko po yung mga plato, papayagan niyo na po ako. Ha? May sinabi ba ako? Tsaka anak, huwag ka lumabas. Delikado sa labas. Mama naman eh, scammer ka. Tsaka pala anak, magsiswimming tayo bukas. Maghanda ka na ah.
The next morning.
Nay, tara na po, mag-swimming na po tayo. Oh, saan ka pupunta? Nay, sabi niyo ba magsiswimming tayo? Wala naman ako sinabi magsiswimming tayo, anak. Tsaka tignan mo yung sa labas, umuulan, magsiswimming ka? Si nanay talaga scammer. Di bale, anak, magmumall na lang tayo mamaya. Basta matulog ka, ah. Nay, totoo na po yan, ah.
Few moments later.
Ma, mag-mall na po tayo. Anong magmamall? Gabing-gabi na. Sarado na yung mga mall. Matulog ka na ulit. Nay, magpapaalam sana ako. Aalis po kami ng mga barkada ko. Ah, sige anak, papayagan kita. Basta hugasan mo yung mga plato doon. Ah, sige po, Nay. Ay, salamat, tapos na. Ma, aalis na po ako, ah. Anong aalis? Ma, sabi niyo po pag hinugasan ko po yung mga plato, papayagan niyo na po ako. Ha? May sinabi ba ako? Tsaka anak, huwag ka lumabas. Delikado sa labas. Mama naman eh, scammer ka. Tsaka pala anak, magsiswimming tayo bukas. Maghanda ka na, ah.
The next morning.
Nay, tara na po, mag-swimming na po tayo. Oh, saan ka pupunta? Nay, sabi niyo ba magsiswimming tayo? Wala naman ako sinabi magsiswimming tayo, anak. Tsaka tignan mo yung sa labas, umuulan, magsiswimming ka? Si nanay talaga scammer. Di bale, anak, magmumall na lang tayo mamaya. Basta matulog ka, ah. Nay, totoo na po yan, ah.
Few moments later.
Ma, mag-mall na po tayo. Anong magmamall? Gabing-gabi na. Sarado na yung mga mall. Matulog ka na ulit.
One, two, three. <clears throat> 'Cause my heart starts beating triple time with thoughts of loving you on my mind. I can't figure out just what to do when the cause and cure is you. You, I get so weak in the knees, I could hardly speak. I lose all control, and something takes over me in the days, and it's so amazing. It's not a phase. I want you to stay with me by my side to swallow my pride. Your love is so sweet, it knocks me right off of my feet. Can't explain why your love, it makes me weak, yeah. <laughs> Oh, eto na ang solusyon mo para jowain ka na ng crush mo. Gayuma ba yan? Tama! Ilagay mo to sa baso, tapos ipainom mo sa crush mo. Oh, eto! <gasps> Ah, sige, sige!
Jojowain na ako ni Crush.
Few moments later.
Papunta na dito si crush. Ilalagay ko na to sa baso. Ayan. Natatai ako! Anak! Nasaan na ba yun? Nauwaw ako. Tubig ba to? Ano yan, Nay? Ang gwapo mo naman! Jojowain na kita! Nay, napapano ka? Pakis nga! Mwah!
Nay!
Andito na ako!